Hello guys, uh, nandito nga po pala tayo sa aking boss. Uh, may catering po tayo ngayon. Bali mamaya po, setup po. Tapos kinabukasan po ay catering na po. Kaya ngayon po mag-aayos po tayo ng gamit ng catering. Pang backdrop po, ito po. Ito po sila guys. Ito guys, uh, food warmer guys, sa ulam guys. Tapos ito guys, centerpiece. Ito guys, yung dahon na artificial. Ayan guys. Tapos yung mga nilalagay-lagay natin na abubot dyan guys. Ito guys, old rose. Ayan guys, oh. Ayan guys, yung mga bulaklak natin na pang catering guys, ah, nandito na po lahat. Ito po, puting bulaklak. Ayan po. Ayan po guys. Ito po yung ilaw natin pinalalagay sa ah, entrance guys. Ayan po. So ito guys, yung pintong malaki pang ano guys, pang backdrop. Ito po. Tapos nandun pa po yung iba. Ayan po yung mga bilog na lamesa. Ayan guys. Para mamaya po kung ano pong kulay ng dadalhin po natin, alam na po natin. Wala pa pong sabi yung boss natin eh. Ayan po guys. Ayan. Ayan po yung ano namin dito, paleta pang pang ano po guys, pang baba po ng ano, mga paleta. So ayan guys, gamit din po yan guys. Ayan, ayan po ang pinto na yan. Pupunta tayo dun sa bodega guys para makita niyo lahat. Ah, ito guys. Ayan po yung mga service namin. Tapos ito guys, yung truck namin na pang catering. Ayan. Punta tayo sa bodega guys. Ito guys, punong-puno po ng laman dito sa bodega. Ayan. Ayan guys, oh. Punong-puno. Ito guys, blue bulaklak. Ito guys, ano to? Ah, ano to guys? Ah, baso. Ayan. Ito green na ano guys. Ayan. Blue bulaklak. Andiyan po guys. Ayan guys, oh. Madilim lang po kasi dito guys. Ayan. Kasi guys, meron doon baso guys. Wait lang guys, bababa ko lang to. Para makita nyo guys. Ayan guys. Ayan guys, baso guys. Bali itong ganito natin guys. Ayan guys, itong baso natin. Bali ito guys, ano to, ma sa one fifty guys. Kutsara, ito guys, spoon. Plato guys, ayan. Bye bye guys.